Okay. Mayong mayong buntag.
Buntag, sir.
Okay. Kasi sino ang binutuhan nyo nung last year election sa pagka-presidente?
Si B B M, sir.
Ikaw.
B B M, sir.
Okay. May naramdaman na ba kayong ginhawa o tulong sa inyong buhay mula nung umupo ang presidente?
Wala jud, sir. Kalisod jud kay samot, sir.
Okay, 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 okay. Nako, mahilak-hilak na. Kuan mo, i-kuan ko. Ulit, ulit. May naitulong na ba ang binutuhan mo mula nung uh, umupo siyang presidente?
Wala, sir. Sobrang hirap.
Mm. Magbisaya ka lang.
Kay mahal kay mga pamaliton yun.
Oh.
Tanan, ang taas yun.
So, wala daw naramdaman na tulong.
Oh, wala, wala, sir.
Wala.
Wala. Hmm, palagi nagtaas saka ang bigas, sir.
Uh, magkano na ba ang uh, kilo ng bigas ngayon?
fifty-eight na, sir.
fifty-eight.
fifty-eight.
Panahon ni Tatay Digong.
Napay thirty-eight, sir.
Oo.
thirty-eight, sir, at saka forty.
Oh, pinakakuha ng
Yung thirty-eight, sir, maganda na.
maganda.
twenty City, maganda na din.
Ngayon, fifty-eight na.
Oh.
fifty-eight na, sir.
So, kumusta? Nakakabili pa kayo ng bigas? Wala na.
Hindi na, sir. Wala na, sir.
So, anong pagkain nyo ngayon?
Mais na lang, sir. May nawa din sa amin, sir. Tagaan mig mais.
Wow! Ito, ito ang mais.
Oh.
Oh.
Tagaan mi, sir.
So, ibinigay na lang sa inyo ito.
Oh, sir.
O, sir.
Kaya pala maiyak-iyak ka dahil. <laughs> So, sige, magbigay. Uh, okay, magandang araw mga kaibigan. Nandito ako sa Cagayan de Oro. Naisip ko na ano, magkalye survey na naman tayo. Kasi last year, bago election, talagang isa ako sa mga <laughs> uh, nagkalye survey para manalo ang ating Uniteam B B M. So ito, pupuntahan ko ang mga bahay-bahay dito sa Cagayan de Oro, lalo na yung mga bumoto kay P B B M. Tanungin natin kung ano ang masasabi nila sa performance ng presidente. Okay, so samahan niyo ako sa Kalye Survey. Ito sa likod ko, mayroong uh, tao dito. Okay. Ano? Ano? Okay, mayong, mayong buntag.
Buntag, sir.
Okay, pasensya na kayo, ma-disturbo ang inyong trabaho. Unsay ngalan nimo dong? Pangalan mo?
One, sir.
Juan, ikaw.
Sabit, sir.
Ilan ang anak nyo?
Dalawa, sir. Ay, duha, sir.
Dalawa. Ah, magbisaya lang kayo. Ah, ano ba itong bahay mo? Ah, lote mo ba ito?
Hindi, sir. Caretaker lang, sir.
Ha?
Caretaker lang.
Caretaker.
Oh.
Okay, so paano ang... Okay, tanungin ko muna. Sino ang binutuhan nyo nung last year election sa pagka-presidente?
Si B B M, sir.
Ikaw.
B B M, sir.
Okay.
Ngayon, naka one year naman siya, more than one year. Kumusta? May na, naramdaman na ba kayong, maglapit ng konti, lapit. Yan. May naramdaman na ba kayong ginhawa o tulong sa inyong buhay mula nung umupo ang presidente?
Wala jud sir, kalisod jud kay samot sir.
Okay, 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 okay. Nako, mahilak-hilak na. Kuan mo, i-kuan ko. Ulit, ulit. May naitulong na ba ang binutuhan mo mula nung uh, umupo siyang presidente?
Wala sir. Sobrang hirap.
Mm. Magbisaya ka lang.
Kay mahal kay mga pamaliton yun.
Oh.
Tanan, ang taas yun.
So, wala daw naramdaman na tulong.
Oh, wala, wala sir.
Wala.
Wala. Mm, palagi nagtaas saka ang bigas sir.
Uh, magkano na ba ang uh, kilo ng bigas ngayon?
fifty-eight na sir.
fifty-eight.
fifty-eight.
Panahon ni Tatay Digong.
Ang napay thirty-eight sir.
Oo.
thirty-eight sir at saka forty.
Oh, pinakakuha ng
Yung thirty-eight sir, maganda na. twenty City, maganda na din.
maganda. Ngayon, fifty-eight na.
Oh.
fifty-eight na sir. Yung
So, kumusta? Nakakabili pa kayo ng bigas? Wala na.
hindi na sir, wala na sir.
So, anong pagkain nyo ngayon?
Mais na lang sir. May nawa din sa amin sir. Gatagaan mig mais.
Wow! Ito, ito ang mais.
Oo.
Oh.
Tagaan ni sir.
So, ibinigay na lang sa inyo ito.
Oh, sir.
O sir.
Kaya pala maiyak-iyak ka dahil. <laughs> So, sige, magbigay. Uh, kumusta ang inyong mga anak? Ito rin ang pagkain. Ilan na
Gipa.
Bilihan din sir.
bang anak nyo? Ha?
Palitan gud mga gagmay lang para sa ilaha.
So, bigas para
Oo.
Ah.
sa...
May bigas mo.
So, ito para sa inyo.
Oo sir.
Mm-hmm. O, itong bahay nyo. Kumusta? Ah... Uh, kontento ka na ba nga ganito lang bahay mo?
Wala na sir, apit na ko ay, last day na ko karon sir kay gubaon ko na na sir kay ipa, naigo sa koral man gud ang akong balay sir natunga.
Kasi nabili na to sir.
Wa, last day.
Oh, yung
What do you mean by last day?
uh, ning karon ra taman sir.
Balin ba, karon ta balin.
Pinapalipat ka?
Oh, palipat sir.
Ay, nako.
Kailangan ko ng yero at saka kahoy sir.
Ay, kaya pala maiyak-iyak itong misis mo. So, yero at kahoy.
Oh. Oh, sir.
O, sige. Uh, oh, ito po <laughs> mga kaibigan, medyo maiyak-iyak na rin ako. Walang makain na bigas, mabuti na lang at may nagbigay ng mais. Okay. Ngayon, last day nila ito, pa, palalayasin kayo.
Mm, sir.
Wala kayong kahoy, walang yero.
Yero. Oh, sir.
Ah, di ba may kwarta akong ipinahawak sa'yo?
Meron, sir. Nandun sa sasakyan, sir.
Okay. Okay, so tulungan ko na lang kayo. May kahoy kami. Ah, tulungan mo na lang ito. Kahoy natin ha.
Yes, sir.
Mag, uh, mga kahoy sa likod ng bahay.
Yes, sir.
Mga ano. So, yung mga kahoy, pagdugtug-tuguin mo na lang.
Oo, sir.
Mm. And then, um, ano pa? Yung uh, yero at pako, yun ang bibili natin.
Yes, sir.
So, samahan mo.
Yes, sir.
Ma- magbili kayo ng... Uh... Okay. Ito po. <laughs> So, anong panawagan mo sa ating presidente? Magbisaya ka lang. Anong anong panawagan mo?
Presidente, ah,
Na magbisaya lang.
mangayo unta ko untag pahabigi kalisod ang pamaliton gyud. Lisod gyud ni ak- akong bana. Wala kay di kay makatrabaho kay kuan kanang among balay kayon kay ako pod kalaba ra man ko nya igo-igo ra pod di naman kay halos makapait gatas.
Mahintag mo
Hmm, so ito, humihingi ng tulong. Ito, ah, uh, alam ninyo, ang presidente natin, hindi tayo nagkamali ng binutuhan. Ang problema, alam mo ang problema?
yung yung asawa lang, sir.
Ha?
Oo. May problema, sir.
<laughs> Ito ha?
Oo.
<laughs> Bakit alam mo ang problema sa asawa? Ano bang nangyari sa asawa ng presidente?
Magastos yun, sir, yung asawa niya, sir. Then yung kuan, sir, dilaw yung mga kuan niya, sir. Mga dilaw, oh, dilawan, sir.
Dilawan. Oh, ang mga nakaupo sa gobyerno, mga dilawan na.
Mga dilawan, oh, oh dilawan.
Mm, kasi ang uh, asawa ng presidente, Araneta.
Mm, oh, sir.
Oh, mga dilawan yun.
Oh, dilawan yun, sir.
So, akala natin, nung eleksyon, bumoto tayo ng Marcos, parang dilawan, mga Aquino, na nagpahirap sa bayan, mawala.
Ma Aquino mawala. Mawala nandyan.
Eh ngayon, nakabalik.
Na, nakabalik din.
Nakabalik. Yun ang problema natin.
Mm. Oh.
Mm. So, wala tayong magawa dahil binutuhan natin eh.
Oh.
Eh, papaano kung sabi nila nga mag-people power, patalsikin ang presidente?
Eh. Oo. Eh.
Sasama ba kayo?
Di man ang presidente ating problema, sir, yung asawa lang.
Okay, very good. So, parehas kito. Hindi po problema ang presidente, ang misis.
Ang misis.
So, eh nandyan naman, ang misis naman yun.
Mm.
Alangan naman nahiwalay niya. So ano, sa Bisaya, mag-agwanta na lang.
Agwanta na lang siya.
Banta na lang, sir.
Agwanta na lang siya.
Agwanta na lang ang to twenty twenty-eight.
Uh, baka oh, kung kano sa matapos yung term.
Oh. Term, oh.
Mm.
Tapos, ipagdasal na lang natin. Ay, nako. So, sige. Ah, uh, punta na kayo sa aking ano. Uh, so, ang pera, may pera sa iyo, ha.
Yes, sir.
Uh, basta bahala ka na. Uh, bigyan kita ng five thousand pesos.
Oh, sir.
I-budget mo na yon para sa para sa ano ito, yero at uh, pako nimo.
Zero. Oh, oh, sir.
Uh, 'di ba kailangan mo rin ng uh, yung kabitan four lanes?
Dos. Oh.
O ipagkasya mo na yung yung uh, five thousand.
five thousand. Oh, sir.
So ito po ang uh, kalagayan natin ngayon. Uh, maraming naghihirap. I don't know kung alam ba ito ng First Lady Liza. Alam nyo ba na sa Malacanang, gumastos ang gobyerno natin, nag-fashion show. Anong fashion show? Yung nagsuot-suot ng mga damit, nagganon-ganon. Yan ang ginagastosan ng First Lady. No, hindi niya alam yung hirap niyo. Kaya nakakainis. Ano pa?
Oh.
Biyahe ng biyahe sila sa abroad. Nakatira sa mga mamahaling hotel. Tapos ang dala mga kaibigan, mga maid, mga kung sino-sino na hindi naman kasama sa gobyerno. Yan ang dinadala ng First Lady na ginagastos nila ang ating pera. Kaya walang nakakaabot na ano sa inyo dito, tulong.
Tulong.
Tapos yung bigas, may mga smuggler, may mga hoarder, uh, ginokontrol na ang aligasyon malapit sa Malacanang ang smuggler hoarder na walang magawang pangulo.
Mm. Mm. Gino gikontrol nila, sir, gikontrol. Mm. Oo.
Kaya yun, naghihirap tayo ngayon. So, yun na, mag, magtiis.
Oh.
<laughs> So, ano, alam nyo yung budol-budol?
Magtiis na lang, sir. <laughs> Budol na lang, sir, budol budol.
Na, na, nabudol ba mo?
Oh, sir.
Oh, di ba?
Oh.
Ako rin, nabudol.
Oh.
Uh, di ba, matandaan na nyo nung last year, re-election ka, nagpupunta ako dito na nagsusurvey sa inyo.
Mm. Mm. Oh, sir. <laughs>
Na, nangangampanya ako para sa B B M.
M, oh, sir.
Oh, so, pasensya na lang. <laughs> At uh, nabudol ako, nabudol din kayo.
Oh, oh, sir.
Mm. So, ha?
Okay lang, sir. Okay lang.
Okay lang.
Oh.
Kaya niyong magtiis hanggang twenty twenty-eight.
Kayanin na lang, sir.
Ah, kaya, sir.
<laughs> Ay, nako. So, mga kaibigan, magtiis na lang tayo hanggang twenty twenty-eight. Hindi, hindi ako papayag yung sinasabi na people power uh, o kudita. Pwede yung impeachment. Kaya lang, I don't know, ang mga kongresista, senador, kung kaya ba nilang i-impeach ang P B B M. Uh, hindi naman pwedeng i-impeach si First Lady. Ang may kasalanan, First Lady.
Hindi ang presidente.
Oo. Ang presidente na under Bisaya lang.
Oh, oh yes, sir.
Eh.
Under Bisaya lang siya, sir.
Ah, sige, magbili na kayo mamaya at uh, makita ko yung itong bahay mo. Sa sunod ko nga pagbisita, may bahay ka ng bago. Ha?
Oh, yes, sir. Oh, sir.
Salamat, sir.
Oh, sige, bahala na itong driver ko.